Aries, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga ay simula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at mayroon negatibong minuto na 53 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 50 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at mayroong negatibong minuto na 52 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Ang kulay na yellow ang dapat mo munang iiwasan ngayong araw. Taurus, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 1 p.m. hanggang 4 p.m. at may 55 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 7 p.m. hanggang 10:10 p.m. at may 52 minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan ang magsuot ng damit muna na kulay green, at player na may saling kabastusan. Gemini, sa umaga ang oras ng mga buenas ng 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 51 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 52 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Cancer, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na 52 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 51 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 52 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay pink ang iiwasan naman na player ay kalbo. Leo, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 6 a.m. hanggang 9:15 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 9 p.m. hanggang 12:10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Gold na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Virgo, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa alas 12 ng tanghali hanggang 3:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 51 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at muli ay mayroong 52 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. At iwasan mo lang di na magbalato, baka sila pa ang kumuha ng iyong swerte, at huwag ka rin magsuot ng damit na pink. Libra, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng 7 a.m. hanggang 10:10 a.m. at may ikatatalo na negatibong minuto na 53 minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na 50 minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Brown na kulay ang dapat iwasan ngayong araw. Scorpio, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng 3 p.m. hanggang 6:10 p.m. at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na 55 minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng 8 p.m. hanggang 11:05 p.m. at mayroon na naman negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na maingay ang iyong iiwasan na makatabi ngayong araw. Sagittarius, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 51 minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 52 minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Capricorn, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng 7 a.m. hanggang 10:15 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 51 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa 2 p.m. hanggang 5:15 p.m. at mayroon negatibong minuto na 52 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng 8 p.m. hanggang 11:10 p.m. at muli ay mayroong 50 minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay orange ang dapat mong iiwasan kulay ngayong araw. Aquarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at mayroon negatibong minuto na 52 minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula 2 p.m. hanggang 5:10 p.m. at mayroon namang negatibong minuto na 53 minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at mayroong negatibong minuto na 53 minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player na mahilig magsalita ng puro kayabangan at pag-aangat sa sarili ang dapat mong iwasan, at may kabastusan pa sa malita.
Pisces, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng 6 a.m. hanggang 9:10 a.m. at may negatibong minuto na 50 minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng 1 p.m. hanggang 4:10 p.m. at may 51 minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng 7 p.m. hanggang 10:10 p.m. at may 50 minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak at kulay red ngayong araw.